Hello sa lahat ng mga ka-D D S natin sa buong mundo. Alam kong alam nyo kung ano ang ginawa ng peking Vice Presidente na to. Sinisira niya ang imahe ng mahal nating Pangulo hindi lang sa Pinas, kundi sa buong mundo. Dahil sa mga kasinungalingan at mga gawa-gawa nilang mga kwento. Kaya it's time for the majority of the Filipinos to fight back and show these destabilizers our untainted integrity. Section two, Article eleven must be invoked against a pretentious V P Leni Robredo. She should be impeached for continuously attempting to sabotage our economy, constituting betrayal of public trust. Kaya sa pangunguna ng Davao Movement, Duterte Alliance of Volunteers, Artists and Organization in cooperation with SOCMED Vloggers, Team Pagbabago at Sambayanang Pilipino Worldwide, magsama-sama po ulit tayo ngayong ikalawang araw ng Abril sa Luneta. Alas kwatro ng hapon hanggang alas dose ng hating gabi. At sabay-sabay nating suportahan ang Palit Bise, Suporta sa Presidente. At isigaw ng malakas ang Impeach Leni Robredo. At ipakita natin ang totoong people power sa buong mundo. Dahil ang pagpapatalsik sa mga basurang oposisyon sa gobyerno at lalo na sa puppet nilang peking Vice Presidente ang numero unong solusyon para sa inaasam-asam nating tunay na pagbabago. So sa mga gusto makiisa sa kilusang ito, makipag-ugnayan lamang po kayo sa malapit na Duterte supporters organizers sa lugar nyo. At syempre maraming salamat po sa lahat ng mga mamamayang makabayan na buong pusong nag-ambag-ambag para pondohan ang event na to. Remember, every moment like this, we stand together as one flag, one nation, one people, and one power. So paano mga kapatid? Kita-kits ha?